Yes, ma'am. Opo. It was actually for last Friday. Ready na kami last Friday para pumunta dito, but the budget sponsor decided to defer it until Tuesday morning. So ngayon yun. Ang pag present ng budget ng Office of the Vice President at pag-defend ng approved sa DBM under the National Expenditure Program.
Just like last time, ma'am, kayo lang din ang mag-isang humarap ngayon sa budget hearing po ng OVP.
Oh, yes. Oo. Nag-usap kami ng mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and syempre lahat ay apprehensive pa sa nangyari noon sa mga personnel, nangyari noong committee hearing sa House of Representatives sa mga personnel ng Office of the Vice President na ang daming kinabahan, ang daming nagka-anxiety, ang daming nagkasakit. So sinabi ko sa kanila na it is best kung ako na lang yung haharap sa budget hearing ng Office of the Vice President.
VP, yung VP, yung 7.4 million pesos po na binanggit nyo, security personnel po, na public funds po ba galing?
Next question, Marian.
Yes. Oo. Napakaklaro nun, no, na wala akong ginamit para sa akin, para sa Vice President, na pera ng gobyerno para sa mga biyahe ko overseas. Ang merong china-charge sa Office of the Vice President ay yung security at desisyon yon ng Armed Forces of the Philippines kung magpapadala, ilan at kung sino. At yung pangalawa ay yung sa Office of the President, Office of the Vice President personnel na sumasama kapag meron akong events at activities for the Office of the Vice President.
Ma'am, you were given an option earlier kung na pwede niyong i-waive ang inyong parliamentary immunity, but you opted to answer the questions anyway. Why po, VP?
Yes, oo. Ano nga ba yon? Meron silang tradisyon. According to the House of Representatives, meron silang tradisyon na hindi na naghi-hearing ang budget ng Office of the President at Office of the Vice President.
Opo.
Pero kanina tinatanong ako kung i-waive ko ba yung ano ba yon? Tradisyon na yon nila, no? The privilege, yes. And sinabi ko na i-waive ko yung privilege na wala nang tanong sa budget ng Office of the Vice President.
Ma'am?
Last two questions, Red.
Ma'am, were you expecting yung mga confidential fund questions and yung mga questions about your travel doon sa mga lawmakers na galing sa Makabayan Bloc? Were you expecting it already, ma'am?
Yes, oo. Madami kaming mga in-expect na mga tanong, pero dalawa lang yung nilabas nila, no? Yung tanong sa confidential funds Na sinabi ng defense lawyers na huwag sagutin kasi meron silang defense strategy na hindi dapat malaman.
Ma'am, pero yun nga ma'am, you expected po ma'am na parang dalawa lang yung Makabayan, pero yung minority po ma'am had to offer your privilege, parang nirespect nila na hindi na sila magtatanong. So ano po reaction po niyo na yung almost all of the minority bloc po ma'am ay hindi na rin po nagtanong aside from ng Makabayan?
Hindi ko naintindihan yung tanong, sorry.
Pwede pakiulit, pakiulit.
Aside po ma'am, sige ma'am, kasi na parang winaive na rin po ng minority, hindi na po nagtanong yung almost lahat ng minority, members ng minority sa inyo. Of course, majority expected na hindi na magtatanong. Yung minority din po, hindi po nagtanong sa inyo, ma'am. So ano po yung reaction po ninyo na parang dalawa lang sa minority, yung Makabayan Bloc lang nagtanong and hindi lahat yung ng minority members, ma'am?
Wala akong feelings or reaction sa doon.
Ma'am, why do you think the House Appropriations Panel extended parliamentary courtesy to you this year?
Last question.
This time.
Because last year nga po, medyo nagkaroon ng intense scrutiny over your Over alleged secret fund misuse nga po.
Opo.
Why do you think?
Hindi ko alam. You have to ask the House of Representatives kung anong iniisip nila.
Pero
Ma'am, kanina you mentioned that you were not answering kasi
Last question to.
Hindi naman, minsan lang tayo nagaganito.
subject <laughs> Subject of an impeachment trial po. Ma'am, are you still expecting na matutuloy siya or are you still preparing your defense?
Oh yes, kasi kung hindi man yan matuloy ngayon, 2025, I'm sure magpa-file yan 2026, magpa-file yan 2027, or even siguro 2028, right before the presidential elections. So this is all about the presidential elections of 2028.
Ma'am, how do you react to criticisms about your travel expenses when you don't bring home po travel investment pledges?
Oh, I'm sorry, again, wala akong kinuhang pera ng gobyerno sa mga biyahe ko abroad.
Okay, next, next topic.
Ma'am, babalik kayo dito sa plenary deliberations.
Mel.
Babalik po kayo sa plenary deliberations. So, support po ba kayo kay Cong Jose Alvarez sa plenary deliberations ng budget niyo?
Ay, pinag-iisipan ko kasi naaawa ako sa kanya eh. Naaawa ako kasi he's already 81 years old and kanina, nung nasi-stress na siya. Kaya pinapatawa ko.
Palihog, ma'am, kamusta po?
Tingnan natin kung nandyan pa yung awa ko sa kanya by the time na schedule na ng plenary.
Ma'am, feeling mo ba
Kamusta po si PRRD, ma'am?
Marian?
kanina, ma'am, binabanatan ka or medyo mas mabait sila sa'yo this time?
Yun
Kasi yung word kanina kaya nag-react si
kay Cong Marcoleta.
O, banat yun.
Senator Marcoleta, banat yun.
Banat talaga yun. Maganda lang magsalita. Magaling lang magsalita yung dalawang nagtatanong. Hindi sila tulad nung dati na Paano, ano bang description ng paano yung mga
Bardagulan.
It was just, ano, more tame this time.
Oo. Oo, kasi, 'di ba? Hindi naman sila nagtatanong about sa budget eh. Nagtatanong sila about sa confidential funds at sa travel. Eh sinabi ko na nga eh, wala naman akong kinuhang pera ng gobyerno para bumili ng ticket, humingi para sa hotel, para sa representation per diem, wala naman akong ginanon, kinuha sa gobyerno eh.
Ma'am, were you expecting an atmosphere a while ago na gano'n na magiging scenario or you prepared for a more intense sagutan sana kung sakali? Were you surprised na gano'n lang kanina?
Oo.
Far from the last time you were here?
Ah, oo. Hindi lang yun naging intense kasi hindi ako bumanat. Last time kasi, bumabanat ako kaya naging intense siya. So kanina, naisip ko, babanatan ko ba to sila o hindi?
Why, ma'am? Ba't hindi na po kayo bumabanat?
Ba't nga ba hindi? Ba't nga po ba hindi, ma'am?
Naaawa ako kay Congressman Pepito Alvarez kasi he's 81 years old and I do not think that he can handle the stress of an intense and heated budget hearing.
Mike.
VP
Marian.
Kamusta na po yung dad niyo po?
PRRD, kamusta po?
Tumawag siya last Friday. Monday ngayon. Hindi siya tumawag kahapon.
No, it's Tuesday now, ma'am.
Last Friday siya tumawag. He's okay.
Paano okay, ma'am? Can you elaborate po?
He's okay. Nag-usap kami about politics. Nag-usap kami about flood control. Nag-usap kami about ano niya, love life niya.
What about?
So updated po siya sa mga nangyayari ngayon, like nabanggit niyo nga po flood control issue. Ano pong nasasabi niya?
Kasi bawal ako mag-discuss ng kung anong pinag-uusapan doon sa loob eh. So, hindi ko masabi kung anong sinasabi niya.
Okay, next question. Any more?
Ma'am, pero nakababahala kasi parang ang sinasabi kasi ni Attorney Kaufman, he's unfit now. That's why we kept on asking how is really the former president kasi di ba parang kaya po na-defer ang kanyang supposedly confirmation of charges because of his health and medical condition.
Not fit to stand trial.
Sa tingin ko naman, merong mangyayaring hearing sa competency. So, antayin na lang natin yung mga experts. Both sides, sa ICC, sa prosecution, sa defense side. And I'm sure maglalabasan yung mga experts para sabihin kung ano yung problema.
Okay.
But do you po, ma'am, personally, do you think po
Ma'am, were you able?
Solas. Marian.
he is well, ma'am? He is fit to stand trial?
Ay, naku, hindi ako expert sa kung ano dapat ang kapasidad ng isang witness or ng isang accused. Oo.
Pero ma'am, sa conversation niyo, sharp pa rin po bang mag ano po sa pag-iisip po si former president?
Sige, antayin na lang siguro natin, no, yung hearing sa competency kung meron man. I'm sure masasabi ng mga experts kung ano yung nakikita nila.
Ma'am, were you able to see former Vice President Robredo when you visited Naga po?
Next question.
Did you have the chance?
Kasi ganito yon. Noong nagkita kami ni Vice President Robredo sa bahay niya, alala niyo, hindi naman odd yun.
That was last
Oh, hindi odd yun sa akin kasi binibisita